So, ito, ang gagawin kong video ngayon ay ang aking alaga. In-order ko siya ng sapatos. Ayan, dalawang pares, bali apat na piraso. Dahil itong aking alaga ay pinapractice ko siyang lumakad. Kasama ko siya sa pag-walking araw-araw. Nung minsan kasi, dala-dala ko siya, siguro sa tagal ng paglalakad namin dahil nagpapapawis nga ako, napanit yung kanyang talampakan. Hindi ko alam, umiiyak na siya, kaya pala parang feeling ko sinasabi niya na ayaw niya, ayaw niya na lumakad, nakadapa na siya, ayaw niya na lumakad. Ako naman, sige pa, sige pa, gusto ko pa lumakad. Hanggang sa nakakaladkad ko na siya, ibig sabihin ko tumayo ka, lumakad ka. Yun pala, dumudugo na yung talampakan niya. May dugo na, kaya ayaw niya lumakad. Kaya ayan, inorderan ko siya ng, binilhan ko siya ng mga sapatos. Kasi gusto ko nga siya na practicein sa paglalakad. Dahil, ayan, kasama-sama ko siya hanggang sa palengke, dala-dala ko siya. Awa naman ng Diyos, marunong na siya lumakad. Ayun nga lang, marunong na siyang sumunod sa akin, para din lang siyang aso na hinihila-hila ko, sumusunod naman. Kaya inorderan ko siya ng sapatos para hindi na maulit yung pagsusugat ng paa niya pag naglalakad kami. Kaso ang nabili ko, medyo siguro ito ay masikip. Ay no, malaki. Malaki pa. Pero okay lang, may adjust naman, may adjustment naman dito. So, itry na natin. Ayan. Ay, si Winwin nga pala to, pangalan nito, Winwin. Huwag mong kainin, baby. Yan. Iyan ay sapatos mo. Huwag mong kakagatin. Pasutel-sutel. Ayan. Sa sapatusan natin. Yan, baby. Oh, ayan. Di ba? May sapa. Wow naman. Kagaganda ng baby ko. Alam niyo, napakabait nitong pusa na to. Bait niyan. Di ba, baby? Mabait ka. Marunong yan. At yan po ay ano. Huwag mong kagatin naman. Ah, ano man. Kakagatin, bagong-bago. Hindi naman laruan yun. Oo. Wag. Yan, oh. Huwag mong kukunin yan kasi ano yan. Yan, ganyan. Ang kabila pa.
Para iyan ay kahit tayo maglakad, kasi itong huli niyang paa ang napanit eh, nasugat talaga. Kita ko talaga tumulo yung dugo niya. Ay, Ginoo! Among ginagawa, oh, sisirain, bagong-bago. Ibili ko na lang ulit siya ng another pa para may kapalitan at saka ano, yung medyo maliit siguro. So, ayan. Try. Go. Wow, di ba? Ang cute ni Winwin. Kaso talagang mapapagtripan niya ngat-ngatin kasi nga, ayun, akala niya laruan ito, akala niya laruan. So, ayan. Tumayo ka, tumayo ka, baby, tumayo ka. Tayo. Yan. Bukas, pag naglakad tayo, may ganyan ka na. Hindi kami lalakad ngayon kasi, ano ngayon, tanghali na, tanghaling tapat. Yung palang paa ng pusa, yung balat ng paa niya dito, sa talampakan, napakanipis pala. Ya, ayan. Ayan, may gloves na siya. Jarang, jarang, jang. May gloves na po ako. Ready to walking na naman kami ni Mama Lo. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you for watching. Maraming salamat. Bye-bye. Huwag mo ngat-ngatin. Yan, oh. Naninibago siya. Masasanay ka din yan. Diba? Ang cute ni Winwin. Ang cute. Oh, diba? Ayan, oh. Pinapagpag niya. Na ano siya, naninibago siya, naninibago. Masasanay ka din yan, Bi. Para pag maglakad tayo, hindi na napapaknit yung paa mo, no? Diba? Yan. Ang cute niya. Cute. Win! Win, Win. Ooh, di ba? Ang cute. Masanay ka din yan. Tamo pag naglakad tayo, yun, pinapagpag niya talaga. <laughs>